Where's my flashlight? There's oh, okay, this is the light. Hello guys, so today is Friday. DIY video tayo. Kagigising ko lang ha. So kahapon, nung dumating si AJ, umuwi galing sa school, naligo siya. <laughs> Nagsisigaw, sabi niya, ano, the water is cold. Okay, so akala ko naman walang problema eh, no? Akala ko hindi niya lang naintay na uminit. And then nung dumating na yung the rest na nakatira dito, nagreklamo, wala daw init yung tubig, malamig daw. So chinek ko to and tubig dito, sabi ko nag-leak na. And then simple Google search or search lang sa YouTube, sabi pagka more than 10 years old itong water heater, eh malamang sira na yan, hindi na yan maayos. So papalitan na lang. So etong bahay namin 2009 ginawa, 2010 kami tumira. So almost 14 years na tong gumagana. So sulit na rin pala. So nga lang, pag nasira siya, sira agad, wala man lang warning, no? Plus nasisira pa siya <laughs> kung kailan malamig ang panahon. So kagabi, papakita ko na lang yung paano kami nag-init ng tubig. Okay guys, so ganito kami naligo. Balik <laughs> sa parang style Pilipinas. So ito, gumamit ako ng buckets. Meron akong buckets na binili from Harbor Freight. Ayan, nagtabo tuloy kami. Hindi kami nagtatabo, pero ayan, may tabo. Yung tabo na yan, binili ko sa Asian store para pag may bisita eh. No? Okay, so yan, yung buckets na yan, meron ako niyan apat sa garage. Binili ko yan sa Harbor Freight para pag nagpupunta kami sa beach, pinupuno yan ng sand, tapos dyan mo ilalagay yung paa ng canopy para hindi hanginin yung canopy. Tapos, meron kami nito, Binili ko to for camping kasi nag-camping na kami sa Wyoming. Sobrang lamig, tapos <clears throat> sarado yung shower room nila noon. Sa shower tent kami naliligo, nagpapakulo talaga ako. Eh eto, mas madali. Eh di, ano naman, meron kaming power bank. So, chine-check ko yung temperature kagabi using this. $5 lang. Sabi, kaya sinabi ko kay asawa ko eh, sabi ko, oy, dati nagreklamo ka, bili ako ng bili sa Amazon. O yan, nagagamit ko na yung mga pinagbibili ko ha. So ito, nag-sale sa Amazon ito, $5 lang. Heat temperature, so heat gun. So, yan o, ang lamig, 74. So kagabi, yan, 71. So yung tubig, 70 kagabi. Tapos pagka pinainit mo na, 86. So, pwede na. At least mapatay lang yung lamig. So, ayun, sabi ko, oh, nagagamit natin yung mga gear natin. Pang emergency. Okay guys, naka-order na ako ng water heater. No, balik ako dito sa taas. Yung order ko, yung pwede kong pick upin ngayon. Mineasure ko yung height nito. Ano to? 47. 47 inches yung in-order ko. 50 inches. So 3 inch difference. So sabi ko, pwede naman siguro. Baka magka-problema ako dito. Kailangan magdagdag. Okay. Gusto ko sana mag-upgrade na eh. Mas mataas yung capacity. Kasi ito, 40 gallons. Yung next nito is 50 gallons. Kaso 60 inches ang height. So maliit yung space ko. Magkakaproblema ako sa mga tubo. Mag-a-adjust ako lalo na dito. Sabi ko sige, same size na lang din. Capacity. 3 to 4 people household daw. Okay. Okay guys, so just a disclaimer, I'm not a plumber. I'm just a DIYer that wants to save money. So I'm gonna do this by myself. I shut off the valve. So this is closed, parallel to the tube is open. I shut off the water, that's closed. And I drained the water last night using this, and I attached the hose. Drain, and another person should be there down there holding the end of the hose, drain it in the tub. And so basically I need to disconnect here, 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 and Here, here, and probably here. Okay, so you need the proper tools. Whatever you do, don't cross thread. Hopefully these tools are enough. So let me do this first. Top one is easier. And I hear water. Next other side. I think this is the hot water. This is the intake. It's free. Okay. No more water. Okay, this is free. Okay. Free. This is tight and this is tight. It's penetrating oil. Okay guys, galing lang kami ng Lowe's. Siya yung hardware dito. Dalawang hardware dito eh. Lowe's saka Home Depot. Home Depot, hindi kami doon bumili kasi sa Lowe's ako may credit card. Anyway, yan, yung malaking box, yan yung heater. Ang bigat, di ko pa alam kung kaya namin iakyat yan. Okay, here we go. Let's go. Let's do this. Push. <laughs> Jeremy, Sebi. Push. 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 Yeah, push. Oh yeah, come here. Dito ka sa side. Ready?
Lower down.
Sige. Slide it. Slide. Slowly. Okay, I think so. Now tilt. Okay, still heavy. You need to help me guide it inside. Hey, hey! Close the door. Let me guide it. Go to the other side. Okay. Okay guys, naakyat na namin yung bago. Ayun, tapos natanggal namin yung baba. Hindi ko na na-video kasi ano, hirap na hirap kami gawin yun. Pero nagawa namin. So, nakalagay sa packaging, 2 people daw kasi 146 pounds yan. Pero tatlo kami. So, dalawa sa baba. Tapos yung misis ko sa taas, siya yung nagga-guide. Pero majority ng weight nandito sa baba. So, bilib ako sa stairs na to. Nakaya niya yung weight ng dalawang tao. 190 pounds ako eh. Tapos yung anak ko, siguro 140. Tapos yan, 140 rin. 400, almost 600. Grabe, no? Ayun kasi misis ko nakatapak pa dun kasi siya yung nagga-guide. No? Grabe, naakyat namin. Ang sikip lang kasi ng ano eh. Kaya pala yung ibang bahay, pinapalagay nila yung water heater nila sa garage. Madali magpalit. Pero at least ito, every 6 to 10 years naman ang ano eh, bago masira. Yun lang nga. Mahirap. Pero ngayon alam na namin. Okay guys, ito yung water heater. Ito na yung ano, exciting na part. Ito yung gas connection. Kakabit ko dito. Sinave ko yung connection ng original. Yan. Kukonect ko lang yan dyan. Paano ba yun? Paano ba yun? Yan, nakaganyan yan. Pasa. Tapos, ito yung drain. Once a month, mag-drain daw ng 1 gallon. Hindi namin ginagawa. Sa taas. Nagulat lang ako sa taas kasi sa ano yun. Dun sa original namin, ito lang, 1, 2, 3. Tataka ko ba't meron pa dito? Dalawang pambutas. No. Dalawang butas pa siya. Pero sarado naman. It says cold. Okay. Madali na ikabit yan. Ito yung exhaust. Ay, madali na din ikabit yan.
Okay. So, yun na lang yung kakabit ko. Yung tatlo dyan. Tapos ito, kailangan kong putulin to. Ito yung drain eh. Ayan o, yung... Kasi, syempre, ginamitan na lang ano, PVC cement. Ginamitan ko na ano yan, blowtorch. Ayaw talaga eh. Kasi yung dito, ang hirap din tanggalin. Syempre, hindi ko pwede gamitin ng blowtorch. Kasi meron tong gas. Tsinaga ko talaga. No, tanggalin. Okay, takot ako eh. Baka sumabog ako dito kasi ito gas line to eh. Gas. Hi guys, moment of truth. And get some light. Okay. Everything's connected, connected. It's still off. Connected. And let's get some light. Let's turn the water on. Already checked this last night. No leaks. On top, that's the hot. That's the cold. Make sure you open the hot faucet. Okay. Purge the hot for air. Okay. Hello. Okay guys, there is no leak. No water leak. Okay. Now for the gas, let's turn it on. Okay. Let's check for bubbles.
Looks like we're good. Okay. Main event. We gotta turn it on. Set to pilot. And then igniter. We'll pick there. And then we'll watch for the light. Hi guys, it's lit. I don't know if you can see it. It's blinking. Hi guys, it's alive. Set to low. Let's set it to hot. It's alive. Wow. Okay guys, finally, na-install ko na. Mag-aalas 12 na dito ng gabi. No? Nakaka-intimidate lang sa una <laughs> kasi lalo na pag ano, no, first time mo mag-i-install ng ganito. Ang pinakamahirap dito sa install na to, yung pagtaas, pagbaba at pagtaas ng bagong unit. So yung pagtanggal ng luma at saka pag-akyat ng unit kasi napakabigat nito eh. Sabi ko nga sa inyo, tatlo kami nagbuhat pero buti kinaya nitong hagdan, no? Attic stairs. So, yan siya. Ang warranty nito is up to 6 years. Okay? So, hindi to kasing tibay nung original namin. Yung original namin, pang contractor yun eh. Kasama yun sa bahay. 10 to 15 years, 12 to 15 years daw ang buhay nun. Tumagal sa amin ng almost 14 years. So, okay na. Ito, 6 years ang warranty. Hopefully, tumagal ng 10 years. Mura lang naman to eh. 599 lang kuha ko. Pero, ang laki ng natipid ko. Laki na natipid ko. Teka. Okay guys, ang laki na natipid ko. Kasi, ang pa-install daw ng Lowe's, 375 yan. Kalbo ko ah. 375 ang ano, ang regular installation. So, probably yun yung pinakamadali nilang install. Nasa garahe. Ang dali lang nun. Pag nasa attic, I'm sure mas mahal kasi ang hirap itaas at saka ibaba ng luma, no? So 375, $75 ang delivery. So 375, 450, 450, no? Plus plus pa. So ang natipid namin dito siguro 550 or less than $600. Okay, so ang binayaran lang talaga namin yung actual na unit, which is 599.
Okay, so nakakatakot lang nung una kasi nga may gas dito. Ayan, gas line yan eh, yung yellow. Nung hindi ko pa matanggal yung PVC doon sa drain, ginamit ako ng blowtorch. Takot na takot ako eh. Sabi ko baka sumabog ako dito. Pero at least in-off ko naman dyan. Okay, tsaka tinurn on ko yung exhaust. May exhaust ako doon, oh. Yun, ako lang nagkabit niyan. So, walang stale air dito. Nagsisirculate. So, yun. Pero next time, I don't know kung sakaling in 6 to 10 years masira to, paano ko babaklasin yung PVC? Kailangan mo sirain yun eh. Tapos papalitan mo na lang. Okay, so tumakbo pa ako sa hardware sa Lowe's. Bumili ako nito yung primer tsaka cement sa PVC. Medyo pangit yung pagkakagawa ko ng ano, drain, pero yeah, if it works, it works. First time ko mag ano ng PVC. And nakakatuwa kasi itong ginagawa nilang mga water heater, napakadali na install, no? I-connect mo lang yung connection sa tubig sa taas, ano dito, gas, tapos drain, yun lang. Yun lang ang problema. Wala ka na ibang, hindi ka na magko-compute. Yun, doon ako dati na-intimidate eh. Akala ko mag-ano ka pa ng mga wiring, no? So, yan. Yung misis ko kagabi, takot na takot. Kahit nakahiga na ako sa kama, sabi niya, baka sumabog daw, baka sumabog. Sabi ko, hindi, kasi chinek ko maigi kung may leak eh. Tapos, nung nag-dry na, naglagay pa ako ng ano, ng sealant, thread sealant, para tignan natin kung may ano. Pero wala talagang leak. Tsaka wala akong naaamoy. Yun ang una mong test eh, kung may naaamoy ka. Tapos, yun nga, nag-bubbles, gumamit ako ng bubble test, spray, wala naman. So, so far so good. And, ready na ako mag hot shower. So, etong video na to, hindi to tutorial kasi maraming mas magagaling pang magawa, ano, mag-install nito. Ako first time ko lang mag-install, so gusto ko lang i-document. And sa future, in 6 to 10 years, hopefully tumagal ng 10 years, pag-install ko uli ng bago, makapag-look back ako dito sa video na to para alam ko yung mga mistakes ko and alam ko yung improvements next time. So, that's it guys. Wow. Pinoy Vlog, first time ko mag-install ng ano, water heater sa attic pa. Mas madali kung sa garage eh. So, that's it guys. Thanks for watching.